Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulit! Welcome back sa aking channel! Yan. So, ngayon na yung araw na gagawin natin yung ating dishwashing liquid kasi naubos na yung ating ginagamit. Pero, ngayon natin gagawin, tas alam nyo naman, may curing period yan, diba? So, kailangan natin mag-gloves at saka mag-mask para sa ating protection kasi chemicals yan din mga kulit. So, mabuti na yung nag-iingat kasi hindi din maganda yan sa ating kalusugan, di ba mga kulets? So, maganda ang naging gabi natin kahapon kasi ang lakas ng ulan. Talagang dilubyo siya. Pero ang kapalit, sobrang init <laughs> naman ngayon. <coughs> So, simulan natin mga kulets. Ang uunahin natin is pagsasamahin lang natin tong dalawa sa isang timba. At ang panghalo natin ay dapat plastic. Alam nyo na yan. Napanood nyo na yan sa ating previous video. Uulitin lang natin ngayon dahil kailangan natin <laughs> talagang gawin, di ba mga kulit? So, let's start para matapos tayo agad bago uminit ng husto.
Ayan mga kulet. So, madali lang, di ba? Kasi, syempre, second time na natin. So, alam na natin yung tamang proseso. Kasi yung first time natin, hindi naman tayo nag-fail. So, kaya medyo mabilis nating nagawa ngayon <laughs> kaysa nung first time. Okay na itong mga kulets. Curing period na lang to bukas. Uh, twenty-four hours kasi bago natin siya magamit para totally mawala yung bula. Kung nakikita nyo kanina may bula pa. So, kailangan i-tight seal natin siya, as in tight na tight, yung walang hanging papasok. twenty-four hours, bukas magagamit na rin natin to. Ano gagawin mo? Biko? Si Ate Lena Biko. Ate Lena, oh, nagluluto na siya. Lulutuin niya ay pork steak.
Mm, yung ano, liempo.
Liempo. Tingnan natin. Ngayon, oh. Yes. Kakain mo na siya. Yan.
Nagsaing na ako. Para kumain na tayo.
Nandala ng duster eh, oh. <laughs>
Hindi na gutay-gutay. Marami.
Yan ang mga kulets. Maggagabi na. Time check, magsi seven o'clock na ata or magsi six thirty. O tama, magsi six thirty pa lang mga kulets. So, bukas pa natin magagamit yung ating ginawang D I Y na dishwashing liquid. <coughs> At saka inaantay kong umulan. <laughs> Inaantay ko talaga siya umulan kasi tingnan nyo. O, di ba? Parang uulan siya eh. Sige na. Ibigay mo na. <laughs> Ibaksak nyo na para naman masarap yung pakiramdam sa gabi. Tapos yung mga halaman matutuwa din dahil sila ay madidiligan ng natural. Hindi galing sa gripo, kundi galing sa langit. O, di ba? Kasi, ay, tingnan niyo yung halaman, oh. Grabing sunog talaga, oh. Sunog na sunog sa araw. Mm, yan, ha. Toing!
Chicharon. Ang layo, di ba, sa pagka-green saka sa brown. Oh, di ba? Kawawa naman sila, oh. Wala, kawawa yung mga halaman. Talagang sunog. Kahit ayaw nilang masunog, sunog talaga. So, yun na lang mga kulets. I-update ko kayo bukas. Kasi, natutuwa lang ako kasi ang cute-cute niya. Nung kulay nung dishwashing natin, kulay blue. Kasi bubblegum flavor. So, see you tomorrow mga kulets. Bye!